Ating balikan ang kaso na ito ay naganap sa Maryland, U S A, kung saan hinalay at pinahirapan ang dalaga ng dalawang lalaki noong April three, nineteen eighty-two. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Stephanie Roper ay isang twenty years old na babae na naninirahan sa isang maliit na lugar na tinatawag na Krum kasama ang kanyang ina, ama, tatlong kapatid na lalaki, at isang kapatid na babae. Siya ay lubos na malapit sa kanyang pamilya. Sinabi ng kanyang ina na maraming kaibigan si Stephanie ang nagsasabi sa kanya na inggit sila sa closeness ng kanilang pamilya. Marami sa mga kilala si Stephanie ang naglalarawan sa kanya bilang isang matalino, mapagmahal at popular na kabataang babae na may maraming kaibigan at may magandang kinabukasan balang araw. Siya ay isang mag-aaral sa Frostburg State University na may pangarap na maging isang artist. Noong March ng nineteen eighty-two, bumalik siya sa kanilang bahay mula sa unibersidad upang makasama ang kanyang mga kaibigan at pamilya bago bumalik muli para sa kanyang graduation. Noong April two, nagplano si Stephanie na magkita-kita kasama ang isa sa kanyang mga kaibigan noong kanyang kabataan na nagngangalang Lisa. Gumayak si Stephanie at nagpaalam sa kanyang ina bago umalis. Sinabi niya sa kanyang ina na matutulog siya sa bahay ni Lisa at babalik na lang siya kinabukasan. Nagmaneho si Stephanie papunta sa bahay ni Lisa at iniwan ang kanyang kotse doon. Pagkatapos ay nag-drive ang dalawa papunta sa Georgetown, Washington gamit ang kotse ni Lisa. Nagpunta ang dalawa sa ilang mga bar at uminom at sumayaw hanggang sa madaling araw. Matapos silang uminom ay nag-drive ang dalawa pabalik sa bahay ni Lisa. Gayunpaman, nagpasya si Stephanie na gusto niyang matulog sa kanyang sariling higaan, kaya nagpaalam siya kay Lisa na uwi siya sa madaling araw na yon. Pagkatapos niyang nagpaalam kay Lisa, ay sumakay siya sa kanyang sariling kotse at umalis papunta sa kanilang bahay ng mga magulang niya. Habang nag-drive siya ng one fifteen ng madaling araw, ang biyahe mula sa bahay ni Lisa papunta sa bahay ng kanyang mga magulang ay mga twenty minutes lamang. Gayunpaman, pagkalipas lamang ng five minutes na pagmamaneho sa madilim na kalsada, biglang nakatulog si Stephanie habang nagmamaneho. Ito ay nagresulta sa kanya na lumiko mula sa kalsada at tumama sa isang troso. Lumabas si Stephanie sa kotse at nakitang hindi na ito pwedeng gamitin dahil may tatlong gulong ang pumutok at nasira ang axle. Gayunpaman, may lumapit na sasakyan at huminto sa tabi ni Stephanie. Sa loob ng sasakyan ay may twenty-six years old na lalaki na nagngangalang Jack Jones, kasama ang sixteen years old na si Jerry. Galing rin sa inuman ang dalawa sa isang bar, at kaya nakita nila si Stephanie na nasiraan sa daan. Huminto ang dalawa at nag-alok ng tulong kay Stephanie. Sinabi nila kay Stephanie na pwede nilang ihatid malapit sa bahay ng kanyang kaibigan na si Lisa, na mga five minutes lamang ang layo. Pumayag si Stephanie at sumakay sa sasakyan nila. Pero pagkasakay pa lang ay tinutukan na agad ng baril. Biglang nagulat si Stephanie at nagmamakaawa na pakawalan siya habang siya ay umiiyak sa takot.
Pero sa halip nag-drive sila papalayo sa lugar at pumunta sa bulubundukin at huminto sa isang liblib na kalsada, at doon ay pinilit nina Jerry at Jack na gawin ang kanilang masamang balak kay Stephanie. Nauna si Jack dinala sa likuran ng sasakyan, at doon inumpisahan na pagsamantalahin ang dalaga, habang si Jerry ay nanonood sa kanila, at hawak niya ang baril. Nang matapos si Jack, ngayon ay sumunod naman si Jerry. Walang magawa si Stephanie, kundi umiyak na lang habang siya ay pinagsasamantalahan. Pagkatapos nilang makaraos ay nagmaneho sila papunta sa isang napabayaang bahay. Ang bahay ay matatagpuan isang milya lamang ang layo mula sa tahanan ni Jack at matatagpuan sa gitna ng isang kakahuyan. Ang bahay ay luma at sira na, may mga malaking bahagi ng mga pader, at malalaking butas. Dinala si Stephanie sa loob ng bahay at sinimulan ang brutal na pambubugbog. Pinilit niyang lumaban pero walang magawa ang kanyang sarili. At pagkatapos ay pinagsamantalahan nila muli ang biktima ng ilang beses. Nang matapos ang kanilang panghahalay sa dalaga, lumabas ang dalawang sospek at nag-usap. Dahil ang akala nila ay hindi na makakatayo ang dalaga dahil sa sobrang hirap ang dinanas niya sa dalawang lalaki. Kaya sinubukan ni Stephanie na tumakas. Sa pagkakataon niyon, siya ay nabigo dahil nakita siya na palabas ng bahay. At upang parusahan siya ay kanilang binugbog ang dalaga at paulit-ulit nilang ginawa ang pagsasamantala sa biktima. Sa panahon ng karumal-dumal na ginawa, ginamit ng dalawa ang kanilang mga palahyaw upang hindi makilala ni Stephanie ang mga pangalan nila, dahil balak nilang palayain ang biktima pagkatapos nilang mag-usap. Dahil ang hangarin lang nila sa dalaga ay makaraos at walang balak patayin, nagsimula si Stephanie na nagmakaawa sa dalawang lalaki. Nangako siyang hindi niya ire-report ito sa pulis at magkakaroon pa sila ng pera para sa ransom kung siya ay palalayain. Dagdag pa ni Stephanie, nakakalimutan niya ang nangyari sa kanya. At sinabi rin na hindi naman sila kilala, habang siya ay umiiyak at nagmamakaawa sa dalawang suspect. Napaisip si Jack at pumayag na palalayain siya pero binigyan ng kondisyon. Kung sakaling magsumbong siya sa mga pulis, papatayin niya pati pamilya ng biktima. Ngunit, sa di sinasadyang pagkakataon, tinawag ni Jerry si Jack sa pamamagitan ng kanyang pangalan, at narinig ito ni Stephanie. Pagkatapos, muli nag-usap ng pribado ang dalawa tungkol sa kung ano ang dapat nilang gawin ngayon, dahil kung palalayain nila si Stephanie, ay maaari siyang pumunta sa pulis na may impormasyong ito dahil alam na ang pangalan ni Jack at maaari silang mahuli. Matapos mag-usap ng ilang minuto, nagpasya ang dalawa na patayin na lang nila si Stephanie. Narinig ni Stephanie ang kanilang sinabi at narinig na nagdesisyon na sila tungkol sa kanyang kapalaran. Nagpasya siyang tumakbo ulit. Sa pagkakataong ito, nakalabas siya sa isa sa malaking butas sa pader at siya ay tumakbo. Nagsimula siyang tumakbo ng mabilis. Sinubukang magtago sa mga puno, pero sa kasamaang palad nakahabol pa rin ang dalawa sa kanya. At siya ay nahuli. May dala si Jack na isang kadenang pangkahoy, at hinampas si Stephanie ng kadena sa kanyang ulo, na nagresulta sa pagkasugat.
Pero si Stephanie ay matatag kahit may tama sa ulo ay nanatili pa ring buhay. Siya ay nahilo at halos hindi makalakad, ngunit desperado siyang makatakas. Pumunta si Jack sa sasakyan at kinuha ang kanyang baril. Pagkatapos ay binalikan niya si Stephanie, at binaril niya ito sa noo, na siyang pagkamatay agad ng dalaga. Pagkatapos, kumuha ang dalawa ng gasolina mula sa tangke ng sasakyan. Binuhos ito sa katawan ni Stephanie, at sinunog ang kanyang bangkay. Matapos ang ilang oras ay namatay na ang apoy. Upang mahirapan ang mga investigador na makilala ang bangkay, inalis ng dalawa ang kanyang mga kamay at itinapon ang kanyang katawan sa isang ilog. Pagkatapos ng ginawang krimen, ay pareho silang bumalik sa kanilang tahanan. Si Jack ay may asawa at ama ng isang three years old na batang lalaki. Siya ay nakatira lamang ilang minuto ang layo mula sa kinaroroonan ng krimen. Si Jerry ay isang high school dropout at nakatira kasama si Jack dahil kapatid niya ang asawa ni Jack. Samantala, sa hapon ng April three, nagsimulang mag-alala ang mga magulang ni Stephanie nang hindi ito umuwi tulad ng kanyang pangako. Tumawag ang ina ni Stephanie kay Lisa, ang kaibigan na kasama niya noong nakaraang gabi. Itinanong niya kay Lisa kung kasama niya si Stephanie. Sinabi ni Lisa na hindi, at sinabi sa kanya na umalis si Stephanie sa kanilang bahay ng three ng madaling araw para umuwi. Tumawag na ang ina ni Stephanie sa pulisya at para iulat ang pagkawala ng kanyang anak. Agad naman natagpuan ng pulisya ang sasakyan ni Stephanie. Nakita nilang nasira ang sasakyan, ngunit inakala nilang umalis lamang si Stephanie. Hindi ito pinaniwalaan ng kanyang mga magulang, kaya hinanap nila ang kanilang anak. Sa loob ng pitong araw na paghahanap, wala pa rin silang natagpuang anumang impormasyon kung saan si Stephanie. Noong April eleven, natanggap ng pulisya ang impormasyon mula sa kapatid na lalaki ni Jack, isang eighteen years old na si Steve. Dahil nakwento pala ni Jerry kay Steve na may masamang nangyari ng gabing lasing sila. Kinuwento niya na noong nakaraang gabi ay dinukot at napatay nila ang isang babae. Nagulat si Steve sa pag-amin na ito, at hindi siya naniniwala na si Jerry ay makakagawa ng ganoong krimen. Iniisip niya na marahil ito ay isang biro lamang, hanggang sa kanyang marinig ang balita tungkol sa nawawalang babae. Isang babae na nawawala noong petsang sinabi ni Jerry na sila ay nakapatay. Pumunta si Steve at nakipag-usap sa pulisya. Sinabi niya sa kanila ang lahat ng kanyang nalalaman, at ipinaliwanag ang kwento na sinabi ni Jerry sa kanya. Sinabi niya sa pulisya na sasabihin niya kung saan sinabi ni Jerry na kung saan naganap ang krimen. Dahil sa impormasyong ito ng eight ng gabi ng April eleven, natagpuan ang katawan ni Stephanie na hindi na makilala ang bangkay. Pagkatapos nito, inaresto ng pulisya sina Jerry at Jack, at kanilang tinanong tungkol sa kanilang pagkakasangkot sa pagpatay kay Stephanie. Halos agad-agad, pareho silang nagbigay ng pahayag sa pulisya. Gayunpaman, nagsalita sila tungkol sa krimen, at wala silang ipinakita na anumang pagsisisi sa ginawa nila. Wala sa kanila ang umamin kung sino sa kanila ang bumaril at naghiwa sa katawan ng biktima. Kasunod nito, pumunta ang pulisya sa bahay ni Stephanie at sinabi sa pamilya Roper ang nangyari kay Stephanie. Gayunpaman, hindi sila nagbigay ng masyadong detalye sa kanilang anak. Sinabi nila sa kanila na siya ay binaril at Pinatay. Samantala, ang plano ay dalhin ang pamilya sa libing muna, at pagkatapos ay maghanda sila para sa kaso, kung saan ay malalaman nila ang mga karumal-dumal na pinagdaanan ni Stephanie. Gayunpaman, nakakuha ang media ng impormasyon at ibinunyag ang bawat detalye. Nagdahos ng prayer para kay Stephanie at isang pag-alala ang mga mag-aaral sa Frostburg State University. Samantalang naghihintay ang dalawang suspect ng kanilang hiwalay na paglilitis sa pagdukot, pagsasamantala, at pagpatay. Pumayag si Jerry na tumestigo laban kay Jack upang makakuha ng mas mababang parusa. Detalyado niyang ipinaliwanag sa pulisya kung paano nila dinukot si Stephanie at binalikan ang maikling usapan nila ng biktima. Sinabi ni Jerry, itinanong niya sa akin kung pwede ko siyang palayain, at sinabi ko sa kanya na hindi ko magawa yon. Siya ay umiiyak at nagsimulang magsalita tungkol sa isang painting. Sinabi niyang gusto niyang umuwi at tapusin ang painting. Itinanong ko sa kanya kung ano yon, ngunit hindi niya sinabi sa akin. Ang paglilitis kay Jack Jones ang mauuna, na nagsimula sa September two, nineteen eighty-two. Gusto ng pamilya Roper na ipataw ang parusang kamatayan kay Jack at Jerry. Ibinigay sa korte ang mga ebidensya ng karumal-dumal na krimen, kasama ang kanilang pahayag. Natuklasang si Jack ang pasimuno sa pagdukot, pagsasamantala, at pagpatay sa biktima. Ang ina ni Stephanie na si Roberta Roper ay tumayo upang nagkwento tungkol sa epekto ng pagpatay kay Stephanie sa kanyang pamilya, at upang magsalita tungkol sa buhay ni Stephanie, ang kanyang mga tagumpay, mga pangarap, at kung paano ito ay napakalungkot at marahas na sinira. Gayunpaman, habang siya ay nagbabasa ng kanyang pahayag, kinontra ng abogado ni Jack, ito ay sinasabing ang pagsasalita tungkol sa buhay ni Stephanie ay magpapalala ng damdamin ng mga hurado, at kung gayon ay hindi makatarungan. Napatahimik si Roberta, kanyang sinabihan na bumaba, at hindi pinahintulutan na magsalita tungkol sa sakit na dinaranas nila ng kanyang pamilya. Ang koponan ng depensa ay naghanda ng ilang mga sahlik na makapagpapabawas ng hatol sa korte. Sila ay nagpahayag ng detalyado tungkol sa mga paghihirap ni Jack sa bawal na gamot at sa kanyang magulong paglaki sa buhay. Ipinahayag din nila na si Jack ay walang mga record na may kaugnayan sa krimen, at kung si Jack ay parurusahan ng kamatayan, ito ay magdudulot ng malaking panghabang buhay na pagdurusa sa kanyang pamilya. Ang mga hurado ay nagpasyang si Jack Jones ay nakipagtulungan sa pulisya sa pamamagitan ng pag-amin, at ngayon ay lumilitaw na may pagsisisi sa kanyang ginawa dahil sa hindi kanais-nais na gawain ng koponan ng depensa. Sinabihan ang pamilya Roper na hindi sila papayagang dumalo sa ilang bahagi ng pagdinig, at hindi rin sila pinabatid tungkol sa pag-usad ng paglilitis. Kailangan nilang tumayo na may mga tenga na nakapatong sa bintana ng korte. Nagpasya ang jury na hindi paparusahan si Jack Jones ng kamatayan. Sa halip, siya ay hinatulan ng habambuhay na pagkabilanggo. Gayunpaman, ang kanyang hatol ay nangangahulugang may posibilidad siyang makapagparol matapos lamang ang twelve years ng kanyang sentensya kung maganda ang kanyang pag-ugali sa loob ng selda. Sumunod na hinatulan si Jerry Beatty. Siya ay napatunayang guilty at binigyan ng eksaktong parehong hatol tulad ni Jack, habang buhay na pagkabilanggo na may posibilidad ng parol sa Loob rin ng twelve years, ang pamilyang Roper, kasama ang mga mamamayan ng estado ng Maryland, ay lubos na nagalit. Tinanggap ng mga korte ang napakalaking pagkondena. Halos one hundred thousand na katao ang pumirma sa petisyon na humihiling na ang korte ay magpataw ng mas mahigpit na hatol. Bilang resulta ng malawakang pagtutol, ipinataw ang karagdagang habambuhay na sentensya, na nangangahulugang kailangan munang lumipas ang hindi bababa sa twenty-three years bago sila maaaring makapagparol. Ang pamilyang Roper ay pakiramdam pa rin na nabigo ang sistema ng hustisya kay Stephanie. Hindi sila naniniwala na nararapat na palayain kailanman si Jack at Jerry matapos ang ginawa nila sa kanilang anak. Tungkol sa kapalaran ng mga suspect, hindi ako sigurado. Nahihirapan akong makahanap ng karagdagang impormasyon tungkol sa dalawa. Kung ikaw tigabayan at o mayroon kang karagdagang impormasyon tungkol sa kanila, pakibigay lamang ng komento. Lubos na pinahahalagahan ito. Maaari kong isipin na ang kaso na ito ay nag-iwan ng galit sa marami sa inyo. Mahirap hindi isipin na binigyan ng pabor ang mga pumatay kumpara sa isang nagluluksang pamilya at isang inosenteng biktima. Ang katotohanan na ipinagbabawal sa pamilya ng Roper na magbigay ng mga pahayag ng epekto o magbigay ng impormasyon tungkol kay Stephanie sa jury ay nakapanghihinayang. Lalo na't ang mga pumatay ay pinahintulutan na magsalita tungkol sa kanilang sariling pinanggalingan at ilarawan kung paano masasaktan ang kanilang sariling pamilya kung sila ay papatayin. Naniniwala si Roberta na nais ng tanggapan ng depensa ng mga pumatay na manatiling malayo sila at ang kanyang pamilya. Sinabi niya, totoong tao si Stephanie, gusto lang nila ng pangalan sa isang piraso ng papel. Kahit na ito ay isang napakalungkot na kaso, itinatag ng Frostburg State College ang Stephanie Roper Gallery, matatagpuan sa Fine Arts Building, at itinatag din ang isang scholarship sa kanyang alaala. Itinatag nina Roberta at Vincent Roper, ang mga magulang ni Stephanie, ang pagbabago sa batas upang tulungan ang mga biktima at pamilya ng mga biktima, kabilang ang karapatan ng mga pamilya ng mga biktima na makapagsalita sa hukuman bago ang hatol sa Crimes Victims' Rights Act ng two thousand four. Tinulungan ng mag-asawang ito na mangyari ito upang wala ng ibang tao ang magdusa tulad ng nangyari sa kanilang anak. Binuo nina Roberta at Vincent ang Stephanie Roper Committee and Foundation, na ngayon ay kilala bilang Maryland Crime Victims Resource Center. May mga abogado ang organisasyon na tumutulong sa mga biktima sa proseso ng batas upang alam nila ang tamang inaasahan. Hinawakan ng organisasyon ang libu-libong kaso na gumawa ng isang napakalungkot na karanasan na kaunti pang madali. Noong October twelve, twenty twelve, pinangalanan ng gobernador ng Maryland ang bahagi ng Maryland Route four sa hilaga ng Crum bilang pagkilala kay Stephanie Roper at sa mga pagsisikap ng kanyang mga magulang para sa mga biktima ng krimen. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.